Welcome po sa ating panibagong edisyon ng Pagsusuri. Nagpapatuloy ang panawagan ng bawat Pilipino sa pagpapanagot sa mga nakurakot sa mga infrastructure projects sa bansa. Kasabay rin po nito ang pagpapatuloy ng pagkwestiyon sa mga nangyayari sa ating pamahalaan. Kasunod ng tila mabagal at pribadong pagsisiyasat sa mga investigasyon at nilinaw naman ng pamahalaan na paraan lamang ito para matiyak na matibay ang mga ebidensya at maiiwasan ang sinasabing trial by publicity. Nananatili pa rin naman ang katanungang ano na? Kaya sa ating episode ngayon, alamin po natin ang psychosocial aspect ng malawakang korupsyon sa ating bansa. Ito po si Heidi Bernardo Sampang at ito ang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Sa kabila ng naunang pahayag sa pagla-livestream ng mga pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure, hindi pa rin ito maisasagawa dahil sa kawalan ng mga panuntunan. Kung matatandaan, ito po ang komite na inatasan ng Pangulo na magsiyasat sa malawakang korupsyon sa flood control at sa iba pang proyektong pang-infrastruktura. Alamin natin kung bakit sa ulat ni Dan Gonzaga.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Formal na ipinanawagan ng business sector kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-institutionalize ng mga mekanismo laban sa korupsyon, partikular sa mga proyektong pang-infrastruktura. Sa isang joint open letter ng iba't ibang business at labor groups, hiniling nila sa Pangulo na maipasa bilang isang batas ang panukalang magtatatag ng ganap sa ICI o Independent Commission for Infrastructure. Ito ay upang mas matutukan ang mga investigasyon patungkol sa korupsyon, partikular sa pangongolekta ng ebidensya, pagsisiyasat at pagpapatupad ng mga parusa sa mga sangkot sa katiwalian. Kapag naisabatas ang ICI Bill, magkakaroon ng kapangyarihan ng komisyon na mag-issue ng subpoena, pagpapaharap sa mga individual na sangkot sa korupsyon at pagpapataw ng contempt o pagpapakulong sa mga ayaw makipagtulungan sa kanilang investigasyon. Hinihiling din ng mga negosyante at labor groups ang pag-freeze ng mga bank accounts at ari-arian ng mga sangkot sa katiwalian o korupsyon. Binigyang diin din ng mga grupo na dapat gawing urgent bill ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naturang bill upang maging institusyonal at tuloy-tuloy ang paglaban sa korupsyon. Naniniwala sila na paraan ito upang maibalik ang tiwala ng publiko sa pamahalaan.
Nagpaliwanag ang Malacanang hinggil sa mabagal na pagtugon ng pamahalaan sa issue ng flood control scandal. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro sa kasagsagan ng ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia, kinakailangan sundin ang due process sa pagpapanagot sa mga personalidad na sangkot. Ayon pa sa kanya, hindi maaaring madaliin ang due process sa investigasyon ng mga flood control anomaly. Tiniyak din niya na ang pamahalaan ay gumagawa ng tamang pagkilos na naaayon sa batas.
Sa mga naiinip, ang pamahalaan po ay nasa tamang pagkilos na naaayon sa batas. Nagmamadali, yes, minamadali lahat, pero hindi natin mamamadali ang lahat, pero mag-violate tayo ng batas at ng human rights.
Si Palace Press Officer Claire Castro, binigyang diin din ng Presidential Communication Official na marami ng hakbang na ipinatupad laban sa mga sangkot sa katiwalian. Kasama dito ang pag-freeze ng asset ng mga naturang individual ng Anti-Money Laundering Council o AMLC, pati na rin ang pagpapasampa ng kaso at paglalabas ng Immigration Lookout Bulletin Order. Nilinaw rin ni Castro na kinakailangan munang maglabas ng warrant of arrest bago maipag-utos ang hold departure order laban sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ang naturang pahayag ay nag-ugat kasunod ng open letter ng mga nasa sektor ng negosyo at labor na nananawagan ng agarang pag-aksyon na panagutin ang mga sangkot sa flood control issue. Para sa Pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa FEBC RadyoTV.
Ikaw ay nanonood at nakatutok sa programang Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng iyong FEBC Radio TV. Ang ating programa ay napapanood online sa pamamagitan ng piling himpilan ng FEBC Philippines sa buong bansa at gayon din sa GCTV sa Channel 185 sa Cignal TV. Isa sa mga gumimbal sa ating mga Pilipino ang lawak ng korupsyon sa mga proyektong pang-infrastruktura. Kung matatandaan, sangkot dito ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways, mga politiko at mga contractor. Tinatayang mahigit bilyong-bilyong pisong halaga ng mga palpak at guni-guning mga proyekto ang nabunyag na galing mismo sa ulat ng ating Pangulo. Dahil dito, hindi natin maikakaila na posibleng may epekto ito sa mga pangkaraniwang Pilipino. At ang bawat kababayan natin ang nagpondo at nagtustos sa mga proyektong ito sa pamamagitan ng ating mga buwis. Kaya naman yan ang ating susuriin ngayon kasama sina psychologist Tofi De Jesus at Bishop Ruben Abante.
Welcome po ulit sa ating pagsusuri at nagbabalik ang ating interview sa isang magaling na psychologist na si Toffee De Jesus. Magandang araw sa iyo, Toffee.
Magandang araw po, Bishop, at salamat po sa inyong pag-imbita sa akin sa palatuntunan ito.
Nung nakaraan nating pag-uusap, Toffee, ay pinuntuhan natin yung potensyal ng ating mga kabataan. Now, sa kalagitnaan ng mga issues ng korupsyon, sila ang unang magigiba eh. Pero ang sinasabi natin, i-hone natin ang kanilang potential sa iba't ibang areas ng kung saan opportunities may be given to them. Okay, ngayon, ito ang sistema natin. Okay? Eh, habang nagbibigay tayo ng oportunidad at ating kinikilatis ang potensyal ng ating mga kabataan, hindi nawawala, Toffee, ang negativity sa lipunan. Yung mga nasa poder na talagang corrupt ang kanilang sarili. <laughs> Magkakaroon sila ng defense sa kanilang sarili because mathe-threaten sila. So, ang ibig sabihin, paano natin masusustain itong para bang productive na approach natin, no? Sa imbis na nagigiba na kalooban ng ating mga kabataan. Paano gagawin?
I think ang unang step dyan, Bishop, una sa lahat, is that we have to intertwine nationalism with productivity. Kumbaga ganito, tinuturo natin sa mga Pilipino na kapag ikaw ay nagtatrabaho, kapag ikaw ay gumagawa, kapag ikaw ay kumikilos, ginagawa mo ito in behalf ng bansang tinitirhan mo.
Oh, okay.
If you look at it, malaki ang nawala sa mga Pilipino pagdating sa ganyang pag-uugali. Di ba?
Mhm.
Kumbaga, ang nangyayari kasi sa atin ngayon is that we think that the country is really not doing well. That's why we don't care any much towards the country. Okay?
Mhm.
Pero kumbaga ganito ngayon yan eh, kung ang bawat isa sa atin, ang magiging mindset natin is that sa bawat trabahong tinatapos ko, sa bawat gawaing natatapos ko, sa bawat, let's say for example, career na nabubuo ko, ito ay parte ng nation building. Okay?
Okay.
So pag gano'n na ngayon ang mindset natin, dun ngayon natin masasabi na, okay, unti-unti gumagawa tayo ng isang henerasyon na ang nandun yung pagmamahal sa bansa. Now, when the time comes na merong tama at legal na oportunidad para tanggalin ngayon yung mga nasa pwesto, medyo kumbaga nanuot na yung ganong idea. Kapag boboto ka, alam mo ngayon na hindi ka bibili, ay hindi ka papayag na mabili ang boto mo.
Mhm.
Hindi ka papayag na madaya ang boto mo.
Mm.
Hindi ka papayag na tipong yung mga taong dapat na may magawa, yung mga taong pwedeng mailuklok, eh matanggal sa pagkaka-nominate. So I think doon tayo magsisimula sa ngayon, Bishop.
Mm.
So by planting the idea of nationalism as we bridge the gap between people who are working right now and those who are entering the workforce, magandang idea yan. And then from there, and then from,
Okay. Meron lang akong i-comment doon sa nationalism.
sige lang po.
Paano natin maitataas ang nationalism except na palitan natin yung negativity sa isang positibong approach? Alam mo, Parang nasanay tayo sa yung nag-aagawan ng credit, nagigibaan, nagde-demolish ang ating political system. Di ba? Hindi tayo sanay sa pagbibigay ng credit to whom credit is due, honor to whom honor is due. Yung bang award system, reward system, wala tayo nun eh. Agawan tayo ng agawan. Demolish tayo ng demolish. Ang sabi ko nga, alam mo, halimbawa, itong mga OFWs natin abroad, no?
Ito po.
Para bang ang tinitingnan lang palagi yung mga problema nila. But we never actually looked at OFWs who have made it abroad and who are themselves being honored by countries na kung saan sila naroon. Di ba? Wala tayong paraan parang ibalik sila. Okay? Wala tayong paraan para kilanlin sila to even give recognition to them. Pero palagay ko, kung ito'y masisimulan natin sa mga kabataan at ia-advance yung positibo, di ba, meron silang para bang titingnan na maganda pala maging Pinoy. No?
Actually, Bishop, dyan kasi nagsisimula kasi po yan sa crab mentality na talaga namang napakatagal, napakatagal nang kumbaga naging parte ng fabric, social fabric ng Pilipino, and at the same time, isang napakamasamang ugali na hindi natin basta-basta matanggal sa ngayon.
Oh.
I think sa ganun papasok, Bishop, yung tinatawag nating development of collectivism. Kumbaga sinasabi natin ngayon na tipong ang ginagawa ko ay hindi lang para sa akin. Ang ginagawa ko ay nakakaapekto sa aking kapwa. Ang ginagawa ko ay nakakaapekto sa aking bayan. So kumbaga, dun mo ngayon dapat nakikita that you as an individual, you are not just simply working for who you are. You are also working for your country, your community, your family. Dun dapat ngayon natin ma-develop yung ganung idea. Parang ganito na lang po. Katulad sa kinikwento nyo, do we are getting where credit is due? Ang punto dito muna is this. Ano ba ang goal natin? Magkaroon ng credit o maiangat ang buhay ng tao? Kasi kung ano nangyayari, ang nagiging mentality ng bawat kabataang Pilipino, gagawin ko to kasi gusto kong ma-recognize ako, then talagang hindi tayo uunlad. Pero kung kunyari, ang naging mentality natin is ganito, ginagawa ko to kasi kailangan ng mga tao ang ginagawa ko.
Oh.
Example po, let me just give you a concrete example. A few decades ago, walang seatbelt sa kotse. And then Volvo, so sorry if I need to say the brand, pero I just want to recognize them. Volvo developed the seatbelt. Yung kung paano yung ginagamit natin ngayon, yung 3-point seatbelt. And they gave it for free. Okay? Hindi nila pinatent yan. So lahat ngayon ng kumpanya ng sasakyan, pwedeng kumopya nung ginawa nila kasi ang katwiran nila, hindi lang to para sa amin bilang kumpanya. Ito ay safety ng bawat taong sumasakay ng sasakyan. So in that sense, yun ngayon yung kailangan ma-develop nating mga Pilipino.
Tama.
Ang bawat ginagawa natin ay hindi lang para sa akin. Ang ginagawa natin to dahil meron tayong kapwa, meron tayong buhay, meron tayong lifestyle na isinusubok natin iangat.
Yun ang nawawala sa mga Pilipino ngayon eh. Kumbaga, hindi na tayo madaling maging isa. Okay? Totoo. Madaling mag-rally, madaling pumunta sa kung ganyan, mag-demonstrate. I'm not saying that's the wrong thing. Go ahead. That's freedom of expression. Pero I think we need to go one step further than that. What can we really do to ensure that the quality of the Filipino life is the one that we're trying to improve? Okay?
Okay.
So I think yung ganung bagay po, kailangan natin mas mapag-concentrate yun.
And this actually can be done in parallel with the justice na ginagawa natin, mga investigations.
Oh, definitely.
Oo. Hindi dapat lubayan yun eh.
Definitely.
But at the same time, we should offer something na in parallel para medyo nababawi natin.
Opo. Correct. Kasi ito po yan, kung mag-aantay tayo sa justice system natin, talagang matagal. Di ba?
Ayun.
It will take time. Lalo na kung legal naman kasi yung pamamaraan na ginagawa mo. So it will take time. So the problem there is that as you are fighting the level of corruption on the legal basis, the problem is that living does not stop. Kumbaga patuloy ang takbo ng buhay eh.
Correct.
So I do agree that it should be a parallel system na tipong, o sige, hayaan mo yung mga taong marunong sa batas, yun ang gawin nila, yun ang forte nila eh. Pero tayo na hindi naman tayo mga abogado, hindi tayo mga tipong talagang marurunong sa batas, yung balik tayo sa kung paano ma-improve ang buhay. Balik tayo sa kung paano ma-improve ang ating sarili. Paano ma-improve ang ating bansa.
Oo.
Yun
Parang ganito lang yan eh. Maraming kaso ngayon, maraming iniimbestigahan. Would we simply wait sa investigasyon hanggang makasuhan ang dapat makasuhan at makulong ang dapat makulong at yung mga ghost projects, yung mga <laughs> proyekto na hindi natapos, yung mga proyekto na dinidevelop pa, ay hindi, mag-aantay pa ba tayo sa mga cases na ito ma-resolve muna at maparusahan? Pero wala tayong ginagawa. Hindi naman nag-aantay ang mga bagyo. <laughs> Hindi naman nag-aantay ang mga disaster.
Exactly.
They come. So anong gagawin natin? Ibig sabihin, while the legal remedies ay ginagawa, eh mag-isip na ang mga private sector at tayo mga kabataan, no, tayo mga kabataan, <laughs> isama sila.
Pasok ka pa doon, Bishop, no problem.
Oh. <laughs> So, upang mag-isip na tayo kung anong iaambag natin lahat. Tama lang 'yon, di ba?
Right. At the end of the day, Bishop, ganito po yan. When you talk about resilience o yung katibayan ng loob or katatagan ng loob sa aming mga psychologists, the first step is accepting the situation that you have. Hindi na tayo pwede mag-antay sa perfect timing, so to speak.
Okay.
Kasi there will be no perfect timing for this one. So kung kunyari, tanggap na natin, okay, nabiktima ng ghost project yung barangay mo. Patuloy ang bagyo, patuloy ang natural disaster.
Okay.
Ang tanong, anong preparedness ang ginagawa ng barangay mo or ng mga tao sa barangay mo patungkol sa bagyo? Ano yung sistema na pwedeng mai-apply sa konteksto ng lugar ninyo para matulungan kayo sa pagbagyo?
Kasi ang punto naman dito, hindi natin mababago na yung natural way of things, okay?
Mhm.
Talagang bagyuhin ang Pilipinas, ano tayo. Pero what can we do about it? Ano yung mga tamang mga safety precautions, safety nets na pwede natin ilagay within the barangay to help them survive natural disasters even better?
Ayun.
And I think dun ngayon papasok yung mga educational institutions na nag-aaral ng mga ganitong bagay.
Yes.
Kayo, kumbaga yung mga nasa academe, kayo yung pwede magbigay ng expertise dun sa mga tao. You can be the ones that can lead. O kaya naman, for example, let's say, paano yung humanitarian effort? Ano yung pwedeng gawin dyan? So dyan naman ngayon papasok yung mga local na civil groups, okay, na pwedeng gumawa dyan, di ba? O kaya, for example, yung mga churches natin, ito ngayon yung magsasabi na, o sige, pag time ng bagyo, ito yung evacuation plan, ito ang may contingency budget tayo, ito yung mga pwedeng ibigay for humanitarian help. Kumbaga patuloy, okay?
Tama.
Actually, sa ating mga churches, napakalaking bagay na matuto rin ng psychological first aid yung ating mga counselors, yung mga spiritual counselors, ano, pwede silang itap para kumbaga maibsan yung impact ng mga sitwasyon na nangyayari sa tao.
Correct. Mhm.
Ang punto ngayon dito, again, kung wala tayong aasahan sa gobyerno, let it go. It's all right. Let's just work with it within ourselves. Okay?
Oo. Kasi ang nangyayari, Toffee, ganito eh.
Kasi,
Ang nangyayari, merong magiging issue na sa lipunan natin, sa mga proyekto, maraming madidisappoint, maraming madidepressed. Pagkatapos, ang gagawin, nakikihalo sila sa mga investigasyon. Yun na lang ang focus nila. Na walang nangyayari. When they can do other things, abay, nag-aantay na lang, eh, puro pa naman tayo kung anong kwento, kung ano nandyan, nakikihalubilo tayo, wala nang ibang pinupuntahan na positibo. Now, how can we now redirect their attention to something good? Yun ang isang bagay eh. Di ba?
Actually, kung maaalala mo, Bishop, alam ko ito, naabutan mo to. Sabi ni Kennedy before, don't ask what your government can do for you. Rather, ask yourself what you can do for your government. Or for this time, i-modify natin what you can do for your country, what you can do for your nation, what you can do for your community. Mag-aantay tayo in the legal way, walang problema, nandyan na yan. Let the people who know the law work it. When the time comes that you have the freedom as a Filipino to vote these people out, then vote them out. Ang kailangan maintindihan ng mga Pilipino dito, ang boto nyo ay importante. That's why talaga ang boto, hindi nyo dapat yan binebenta. Kasi yan ang magsasabi ng future ninyo eh. Ngayon, kung talagang umabot sa punto na puro buwaya pa rin yung nandiyan dyan, wala na tayong magagawa, then let's help one another. Let's ask ourselves, what can I do for my community?
Ano yung una kong magagawa para matulungan ko yung mga less fortunate sa community ko? It's not only just giving them money. It's not like that. But rather, letting the community have a better system. Yun ang nawawala sa atin ngayong mga Pilipino eh. Better system of doing things. Okay?
Ayun. Alam mo, itong pag-uusap natin, Tofi, malaking bagay ito eh. Kahit sa DZAS, sa FEBC, while we look into the things that we need to deliver to our people in terms of ano ba ang dapat maging kaalaman nila sa mga nangyayari, pero meron tayong ganitong mga pinag-uusapan <laughs> upang hindi tayo ma-focus doon sa negatibo because meron naman tayong sistema ng hustisya. But at the same time, ibaling natin ang mga ibang mga mamamayan, lalo na ang kabataan, into the more productive areas.
Correct. Ito na lang yung Bishop.
Okay?
Sabi ko nga kanina, huwag tayong papayag na gamitin ang sitwasyong ito para mapagsamantalahan ng mga magkakalaban sa politika ang tao. Kasi meron ganyan eh. May isang politiko halimbawa na magsasabi, "Ako, righteous ako, tulungan ko kayo." Pero ang hindi natin nakikita doon is that they are also using the people just to get rid of their rivals. Di ba?
Oh, okay.
Kumbaga, maraming nagkalat na ganyan ngayon. Now, ang akin lang, bilang isang bansa, we can sublimate this anger, this frustration. We can divert it into something that is more productive.
That's great.
And I think dun ngayon papasok yung community thinking.
Yes.
Kailangan natin isipin ngayon, anong maitutulong ko sa munti kong komunidad? Anong maitutulong ko sa kapwa ko na nandiyan dyan sa akin? Minsan, may pag-iisip tayo, gusto natin tulungan yung nasa ibang bansa. Ay, walang makain sa ganung bansa, walang magawa sa ganung bansa, may safety issue sa ganung bansa.
Oh.
Natanong mo ba yung tipong, ano kaya pwede kong matulong doon sa pobre na nandun sa barangay ko?
Oh. Oh, hindi ba? Oo. Parang ano eh, parang karera, Tofi. Halimbawa sa Olympics, ano? Kumakarera ka, tumatakbo ka. Pagkatapos natampilok yung kaliwang paa mo. Eh, sa sobrang frustration mo, eh, tumigil ka ng karera dahil sa kaliwang paa mo, eh, meron ka namang kanang paa eh. And you can actually even finish the race, even limping, dahil may paa ka, di ba?
Correct. Correct. I think doon ngayon papasok yung defeatist attitude, Bishop.
Yan yung attitude dapat doon.
Kapag ang pakiramdam ng tao talagang napaka-hopeless na, talagang they will say, bahala na. And I think it's been a contribution, yung ganong uri ng pag-ugali kung bakit tayo nandito ngayon. We often think the Philippines has no more future. The Philippines is already a hopeless, deadbeat country. It is not. Linawin natin yan.
It is not.
May pag-asa ang Pilipino. May pag-asa ang Pilipinas. Pero kailangan kumilos tayo. Kailangan magtulungan tayo.
Yes.
Okay?
Oo. At alam mo, merong picture yung karera na sinasabi ko sa Olympics eh, nung leading siya pero natampilok siya, no? Limping siya. Alam mo, yung sumusunod sa kanya na dapat unahan siya, tinulungan pa siya eh. <laughs> Okay?
Yeah.
Buo yung paa niya eh. And together they finished the race. Siguro yan ang magandang picture para sa atin, ano, di ba?
Definitely. Ang punto dito is this eh. Masyado na tayong nasira bilang isang society, to be honest. Pero it doesn't mean that we are already down. Kumbaga, we can still rise up.
Yes.
Yun nga lang, kailangan maging mapanuri tayo in a sense kung ano yung tamang strategy, ano yung tamang output na kinakailangan. Kasi ang punto doon, e-effort ka na lang, eh syempre, i-shoot mo na doon sa tamang output. Okay? Doon sa tamang direction para talagang mas may impact. It's not yet too late for the country, pero we have to act now para matulungan natin ang mga sarili natin.
That's great. Alam mo, napakaganda ng pag-uusap natin. Ako mismo nagandahan dito eh. Dahil eh, makikisawsaw na lang ba tayo sa lahat ng negatibo samantalang mayroon naman tayong maaaring gawin bilang bayan. Hindi naman lahat ng Pilipino corrupt.
Yes.
<laughs> Okay.
Exactly. Hindi pa naman lahat ng Pilipino ay nalason ng pag-iisip sa ganong bagay.
Okay.
Ang punto na lang, kung nalason na yung iba, hayaan na natin doon. Kumbaga, cut the losses. We just need to cut the losses and then let's preserve those who can be preserved. Tulungan natin ma-improve yung susunod na generation. It's not yet too late.
Very good. Narinig niyo po yan sa pagsusuri at sa pag-uusap na ito kasama ang magaling na psychologist na si Toffee De Jesus. Maraming salamat, Toffee. Until next time, bibigyan natin ng dahilan ang bayan natin upang umusad tayo at umusad tayo magaling. <laughs> Maraming salamat sa iyo.
Thank you very much, Bishop. Always a pleasure to be here.
Okay, God bless you.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Dumako po tayo sa kung ano ang maaaring makuha natin sa salita ng Diyos upang maging gabay sa mga pinag-uusapan po natin. Talaga pong sa lahat ng hinaharap natin sa ating lipunan, sa lahat ng mga issues na ito, eh nakaka-frustrate. So anong bilin sa atin ng Banal na Kasulatan? Doon po sa 1 Peter chapter 5 and verses 6 to 10. Nagsimula po dito si Apostle Peter sa pagbibilin sa mga mananampalataya ng araw na dumadaan sa maraming hirap sa buhay, yung realidad ng persecution. And they were forced to be scattered abroad at maging mga foreigners sila. Okay? At alam niyo eh, yung pinagdaanan nila ay katakot-takot din po ang hirap. Pero obserbahan po natin. And I just need to paraphrase yung mga verses po dito. Una sa verse 6, ang binilin niya, Magpakumbaba kayo sa ating Diyos at itataas niya kayo. Sa verse 7, kung kayo'y merong anxiety, ay idulog sa Kanya ang lahat ng ito sapagkat ang ating Diyos ay hindi tumitigil sa pagkalinga po sa atin. At doon sa verse 8, kumbaga ang sabi niya, you stay sober, you stay alert, kahit na ang inyong enemy, like a roaring lion, seeks whom he may devour. Ganun po palagi talaga ang dyablo at ang mundo. Talagang pinipigilan tayo at lahat ay ginagawa upang tayo manlupaypay. Ang sabi sa verse 9, kung ano man ang ginagawa ng kasalanan at ng dyablo ang mundong ito, you stand firm against them. Okay? Firm in your trust. And then look at verse 10. Ang sinasabi po sa verse 10, na kahit tayo daw po ay mag-suffer, ito ay a while lang. Pansamantala. You will really need to suffer a while. Ano po? Subalit, sa kung paano tayo nagtitiwala sa ating Diyos, the God of all grace, doon sa verse 10 of 1 Peter chapter 5. Ang sabi dito after you've suffered a while, ay gagawa siya ng paraan to perfect you, to establish you, to strengthen you, and to make you settled, to make you firm. Yan po ang kapitan natin. Sa mundong ito, haharap at haharap tayo sa lahat ng sakit, sa lahat ng challenge, sa lahat ng problema, but we have a God of all grace. Kaya mananampalataya, manatili kang matatag. God bless you.
Pagsusuri sa FEBC RadyoTV.
Ligwak, yan ang maaaring masabi ng mga Pilipino sa transparency, accountability at maging sa serbisyong panlipunan na dapat na hinahatid nito. Nakakalungkot isipin na may halong disappointment at pagkabigo ang nararamdaman ng ating mga kababayan sa ating pamahalaan. Frustrating, kumbaga. Pero kapag sasangguni naman tayo sa Biblia, dito naman papasok ang ating pagpapakumbaba at pagdulog sa Panginoon. Kasama rin po dito ang pagiging alerto sa mga darating pang mga hamon sa ating bayan. Ngunit habang nagpapatuloy ito, mainam din na tayo po ay magbantay sa mga issue. At kung overwhelming naman ang mga naririnig natin, lalo na sa mga darating pang pagdinig, pwede po tayong magpahinga. Diyan po papasok ang ating discernment o pagsusuri sa mga issue sa ating kapaligiran. Dahil diyan magsisimula ang paggawa natin ng mga makabuluhan na mga aksyon at kahit ano pa man ang ating kapasidad at estado sa buhay. Sa pangalan nina Bishop Ruben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong team, ito po si Heidi Bernardo Sampang. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng FEBC Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.